Sinong mag-aakala na ang isang bakanteng lote sa Mangatarem, Pangasinan ngayo'y isa nang breeding station para sa mga pananim at maging alagang hayop? Taong 2023 kasi, inatasan ni Governor Ramon V. Guico III ang Provincial Veterinary Office na punuin ang lote ng iba't ibang mga pananim, mga forages, nature's grasses, legume gold at ibang mga damo gaya ng guinea grass ang matatagpuan ngayon dito.
Until such time naman na nakita namin na maluwang yung lupa, nagtanim ulit kami ng mga fruit-bearing trees tsaka yung iba non-fruit-bearing in support naman sa Green Canopy program ng ating probinsya.
Mayroon na rin ngayong mga kasoy, pine tree, mangga at iba pang fruit-bearing trees sa naturang taniman. Makikita rin dito ang iba't ibang mga klase ng manok, pato, baka at iba pang mga hayop.
So ito, nakikita namin na green na green na ang ating Mangatarem Breeding Station at naka-anchor na ito doon sa Green Canopy Program ng ating probinsya. Pagdating kasi sa mga ganitong breeding station sa mga government institution natin, parang nakafocus lang tayo yung sa production. Hindi natin pa nakikita yung return of investment para sa province. But pero nung umupo si ating mabutihing governor, Honorable Ramon Guico III, naisip niya ito, ano yung return of investment para province.
Target ng pamahalaan at ng gobernador ng probinsya na kapag lumago ang mga pananim at naparami ang mga hayop, ipamimigay nila ito sa mga magsasaka para maging dagdag sa kanilang kabuhayan. Manggagaling rin sa breeding station na ito ang mga ipamamahaging kambing para sa mga kwalipikadong miyembro ng Farmers Association. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.